Gangit-ngit ba kapula-pula. A day in my life, niabot sa Saudi ang burikat gikan sa Pilipinas. <laughs> Nagburikat sa Saudi. Shout out na, mga kabisprin. Yawa na ni. Isa pa, best friend, isa pa. <laughs> A day in my life, niabot sa Saudi. <laughs> Tama ba? <laughs> Niabot sa Saudi ang burikat. <laughs> For today's video, die. <laughs> Hello, mga kabisprin! Shout out Cindy ko nasa Amerika ang burikat. Charot lang. <laughs> Daga na taan ni gyatay na. So karon, mga kabest friend, mag-umpisa na ta. Oo, so mag voice over na ta. Pagtarong best friend, uy, gyatay. O siya, mao ni ang room ni best friend, oo, ni Mana Jason. Oo, so mao ni iyang bag-o nga room. So before siya mulipat tuod, so nag-rent na si Mana Jason. Shout out kay Mana Jason, oo, mga kabest friend. So gipaayos sa ang iyang aircon, gipalitan og motor, oo, tapos gipulihan, gilimpyuhan. Oo, so mao ni karon kay si Mana magrent na siya. Ocha, let's go. So unya karon, oo, so naa na ang naglinis sa aircon ni Mana na Pakistani. Oo, so before jud si Mana mo stay diri sa iyang room. So kinahanglan ma-okay sa ang iyang aircon kay grabe ka lang ka na murag gitapa. Oo. Kinahanglan jud na siya limpyuhan og maayo na iyang aircon. Unya karon kay na okay naman, nahuman naman jud. So nagkahuman ani, mga ka-best friend. So maglimpyo namin ni Mana. So karon na sa Mana Jason, oh. Mao na si Mana Jason Dra Vlogs. So please follow for more Mana Jason Dra Vlog. So mana si Mana, oo, siya na yung mag-stay diri, mga ka-best friend. So usa ra may ka-building na siya sa ground floor ug ako na ako sa third floor. O siya, mga ka-best friend, mag-start na ang show. So maglimpyo na si Mana Jason. So tabangan na ako siya maglimpyo diri sa iyahang bag-o nga kwarto na girentahan. So ang una jud nagrent ani si Nash. Oo, shout out Burikat Nash. <laughs> So karon, so wala na siya diri, oo. So si Mana ang mupuli. So karon utrohon namo og koryo ang iyang room. Ibalhin na namo, mga ka-best friend. So ilipat-lipat unya tanggalon namo ang carpet kay iyahang i-vacuum, mga ka-best friend. So lahungan ako si Mana, mga ka-best friend, so ako siya tabangan. O kay di lalim jud maglimpyo. O siya, mga ka-best friend. So maglimpyo sa mi ha.
Ah, kakapay ba ani oy. Ang tsinilas diay ni kuan, ni Nash. Ocha. So karon maglimpyo na jud mi, oo. So amo sa na gikuan. So panangtangon sa namo na tanan, mga kabest friend, adi mi magkoryo. So amo sa na panangtangon tanan, oo. So grabe jud kainit, mga kabest friend, as in. So karon, oo. So karon mao na ni ron gipambalhin na namo. So gilipat-lipat sa namo ang mga gamit ni Nash. Oo. So actually wala na ni actually kakalain. So wala na yung mga gamit si Nash diha. So kana na lang, mauna lang na. So okay na siya. So paggamit na na kay Mana Jason ang mga gamit niya nga uban. So karon, so wait lang. Tubig-tubig sa ta ha. Unya, oo. So naalsa na namo ang uban, mga ka-best friend. So gikat-kat na lang nako ang video kay grabe kataas. So nagkuha na lang ko aning mga kuan kung unsa na lang ako makat ani, oo. Basta importante kanang naay mi gibuhat na. So syempre i-vlog na nato na. So mao na nag-start na mig vacuum, mga ka-best friend. So tapos kana kay nalipat na namo siya, nakuryo na namo. Oo, so nakuryo na ang show. So karon magsugod na mig vacuum ni Mana, magpuli-puli mi ana ni Mana. Oo. O di ba check unsa man tuma humanon pa ba ni nako ni pagkuan? Voice over, murag kakapoy na ba ani oy? Kapoy jud mag voice over, mga best friend. Sa tinuod lang jud, oo. O siya, laban lang ang show, mga best friend. Oo. So karon, oh, sige, lipot, libot, libot, oo. So gilibot na namo na ang tanan, mga best friend. So si Mana gogo pa rin sa iyang pagkuan, vacuum, oo, o siya. So karon mauna na nahuman na mig vacuum. So hinay-hinay na mig porma, oo. Amo nang giporma ang iyang mga gamit kung asa dapit, ang asa dapit ang kuan. So mano kana kana kana, oo, ana. O tsa. Hina lang kutob akong pag voice over, mga best friend. Kay gikapoy na ako. So paminawa na lang ninyo ha. So thank you for watching. Charot. O tsa, basta mga best friend, mauna na. Oo. O tsa, don't forget to follow for more JTyuu Bespren. So please like and share. Siyempre, mag-follow na kayo, mga best friend. Ocha, ocha, ocha. Sige raga, ocha. Kapoy na ang show, mga best friend. Pero wala pa jud kami mahuman, mga kabest friend. So naa pa, oo. So gilahungan na namo ang higdaan ni Mana Jason. So grabe jud na kabugat, mga kabest friend. Grabe kabugat, as in. Bugat kaayo. So amo sa nagigawas kay huot kaayo. Oo. So para dili mi maglisod kay tangtangon sa ni namo ang mga carpet. Oo, tapos amo tangtangon ang kama kay ibalhin, ikuryo ang iyahang igdaan. So mao na siya, mga ka-best friend. So natanggal na namo tanan, ini kahuman namo limpyo na pud ana kay natanggal man ang carpet. So i-vacuum na pud na siya, mga ka-best friend. Hala, si mana buntis. <laughs> Nangaunsa na may mga tiyan nato, mga best friend, nadagko naman ni. So unya karon, oo. So amo nagi-assemble og balik ang kama ni Mana. Oo, kay gitangtang na namo, mga ka-best friend. So grabe jud na kabugat, as in grabe kabugat na kahoy, grabe ka jud kabugat. Ginoo ko. So nag amping-amping mi ana kay basi matagakan ni nga mga tiil na mamaoy yun ni ron. Si tawag ana manhubag. Basta mauna, oo. So inig kahuman namo ana, mga ka-best friend. So naporma na siya, na-assemble na og balik. Amo na na gihinay-hinay. So karon kay mahumanay naman na, also nag-vacuum na si Mana Jason. So dinhi na lang kutob ang vlog, mga ka-best friend. So siguro naa pay part 2 ani. So wala pa ko'y part 2 ani nga vlog. So i-vlog nako si Mana inig human na jud tanan. Oo. So dinhi na lang jud kutob. So nahuman jud pag voice over ni best friend. Ocha, daghan salamat sa mga nag-follow, sa mga legit followers nako diha. So maraming maraming salamat. So please share, comment. Oo. So yun lang, mga ka-best friend. Bye. Thank you for watching. Mwah mwah. <laughs> Bye.